Okay na, be? Tingnan mo lang mamaya.
Tingnan mo, tingnan mo.
Secret.
Bigay ko sa'yo. Ang laman yan.
Yun, tingnan mo. Baka may laman sa loob. Tingnan mo. At kami uwi na.
Tagal na pala. Okay na, be?
Ano? Kailangan bang may sayaw kapag ano?
Hello mga idol, dito pala nakatira si Joy Joy.
Ngayon na magdadala kami ng grocery. Ayun. Pasok natin dito sa... Ayan o. Ito yun.
May ibibigay ako sa'yo, Joy Joy. Kunin mo nga doon, be. Muna.
Bakit?
Yung mamaya, Joy.
Wow. Ang dami yan.
Yan.
Ang dami mo namang ano, Joy.
Huwag ka na lumabas, Joy!
Huwag ka nang lumabas kasi magpapahinga ka na.
Walang Joy! Dito lang. Huwag kang alis, ha?
Hello, may batang kasama. <laughs>
Dito pala yung idol natin si Joy Joy.
O, doon ka na, doon ka na sa loob.
Diyan ka lang, Joy, oh.
O, may bibigay daw si kuya sa'yo. Si kuya.
May bibigay ako sa'yo.
Ito.
Tapos bubuksan mo yun, ha.
Alin?
Oo.
May bibigay ako sa'yo. Basta yun.
Ayun, oh.
Kinukuha ni ate.
Alin bibigay mo?
Tingnan mo lang
Tingnan mo, tingnan mo.
Secret.
mamaya.
Secret.
Tingnan mo mamaya. Tingnan mo yung laman para kasi iuwi namin tong ano lalagyan.
Ito, Joy, oh. Bibigay ko sa'yo.
Wala ka, stick ko.
Yun.
Oh, buksan mo.
<laughs> Laman sa loob.
Oo.
Tingnan mo.
Tingnan mo, buksan mo ba? Oo, meron.
Sige, buksan mo pa,
Oo, may...
Tanggalin mo sa plastic.
syempre.
Ayaw pa maniwala, ah.
Alin?
Tanggalin mo. Sige, buksan mo yung ano, takip.
Buksan mo yung takip niya.
Ayan o.
Sige, buksan mo yung takip.
Tanggalin mo yung takip.
Baka
Ayan o.
Sige, tingnan mo.
hindi stick ang laman yan.
Baka may laman sa loob. Tingnan mo.
Te, tulungan mo siya magbukas, te.
Sige, buksan mo.
Ayaw.
Tulungan mo ate.
Mabilis lang yan buksan. Kasi wala nang ano yan eh.
Yan.
Oo, meron.
Anong laman?
O, sige, buksan mo.
Anong laman niya? Ay!
Hala.
O,
Hala ka!
Hala ka.
ano yan?
Hala. Hala ka.
<laughs> Oo.
<laughs> Daw.
Magkano to, ma? Magkano nga to?
500.
Ano sasabihin mo, Joy?
500. Limang 100. Lima.
500.
Oo.
Oh, ano sasabihin mo, Joy?
500.
Akin na lang to, ma. Sabihin mo salamat. Salamat po.
<laughs> Ayan, welcome. Ayan si Joy Joy, mga idol.
Salamat po Kuya Sirmond. Sabihin mo.
Oh, sige nga, sabihin mo nga.
Kuya Sirmond.
Akin na lang to, ma. Bigyan kita ano.
<laughs>
Salamat po.
Ayan, welcome, Joy.
Kuya Sirmond.
Sirmond.
Yan.
Ayan, galing ah. <laughs>
Ma!
Ala, kinakain na yung noodles.
Hi,
<laughs>
Oh, sabihin mo nga,
baby.
Binubuksan na.
turuan mo siya, salamat, remote.
Ha? Oh, sabihin mo naman sa akin, salamat po remote.
Ah, sige nga.
Joy, salamat po remote.
Ano? Salamat, remote.
Ayun.
O, yun na.
Very good.
Salamat sa grocery.
Oh, ito na yung grocery. Salamat sa grocery, sabihin mo.
Ayan, ayan yung mga...
Ano?
Salamat sa grocery.
Salamat sa grocery.
Okay.
Tsaka bigas.
Ayan.
Yan yung grocery ni Joy Joy, mga simple. Ayan, bigas, groceries, ayan.
Ah, Joy, tanggalin mo na yung laman nito kasi dadalhin namin pa uwi ito.
Oo, yung
O, para pag sa
Joy,
lagayan, Joy.
susunod.
para sa susunod may lalagyan ulit.
Yan ulit ang lagayan.
Bali ito to, minsan naka-plastic.
Marami pa naman yung kape. Iba-ibang kape pa naman yung
Iba-ibang kape to.
Ayun, Joy, oh.
Halos lahat ng brand ng kape binili ko sa kanya eh.
Oh.
Para
Hindi mo kape?
Yan.
mamili na lang siya.
O, hindi lahat kasi hinahanap niya eh. Pag binili mo ng kape ko, walang Great is White.
Alam.
Oo. Matagal na yung eco bag, Lods. <laughs> Ang service.
Matagal na yan.
Galing kasi ng ano yun, sa US yan eh.
Ang servisyo. Oh.
Galing pa sa US yan.
Galing sa US yan eh.
Ah, makapal.
Sa kapatid ko.
Makapal yung ano.
Kaya iniingatan ko eh. Madami rin pala, Joy eh.
Dami, grocery. Joy.
Ayan.
Oh.
Alis, magulo ka rin eh.
Yung baby nakikigulo rin eh.
Te.
Akala mo sa inyo to, kay Gigi to. Akala nyo ha, sige. Ay,
Yan.
ang hirap-hirap ha. Kay Gigi lahat yan.
Galing sa US pero made in China.
Ayan. At kami uwi na, te.
Tagal na pala ng...
Sige, salamat.
Sige, te.
Dito na kami ulit. Next time ulit, ha.
Nakakuha ka ba ng video niya buong sayaw?
Balik namin.
Sige.
Yung isa. Yung isa, yung huli no. Ako nakakuha rin ako.
Bye-bye, Joy. Joy, Joy.
Bye-bye daw, Gigi. Bye-bye na daw, Gigi. Gigi, bye-bye.
<laughs> Isa sa loob, mga idol.
Cellphone niya meron din sa akin eh.
Kala maglalaro.
Bye-bye na.
Na.